Hindi ko naman sinabi maging akin ka. Ang gusto ko lang, maging sa'yo ako.
Handa akong magparaya kahit na anong sakit.
Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? La, gusto din kita.
Kung talagang mahal mo siya, dapat marunong kang magtiwala at maghintay. Maghintay na maghiwalay sila.
Lagi na lang kitang naaalala. Namimiss tuloy kita.
Sa filter lang ako maputi. Pero sa personal, mahal kita.
Malapit na magpalit ng taon. Pero nauna ka pang pinalitan.
Kung papipiliin man ako, Jollibee o McDo? Siyempre, ikaw.
Oh my God! Wow!